Yellow, yellow, mga katigang. Ito na, salad time na naman. Ito yung kinuha kong salad. Ito yung salad of the day. Ito, yung creamy. Eh, palagi natin nakikita yan. Eh, gustong-gusto nilang ano yan <laughs> gawin. Yung itlog mo, andyan, oh. Huwag mo nang hanapin yung itlog mo, andyan dyan. At saka lahat yung nilalagay ko, andyan dyan. Andyan dyan lahat. Lahat yan. Ito, okay din itong ano ito eh. Okay din, hindi ano ito, hindi yung kagaya ng isa na ano na mapait. Ito, medyo mapait ito. Itong violet, ito mapait ito. Tsaka, ito yung ano, yung dessert na kinuha ko. Tikman din natin, ginampuan dati ko eh. Ewan ko kung anong ginampo dyan sa ano, <laughs> sa loob. <laughs> At saka aking panulak ay tiba-tiba. Tiba-tiba na. Okay, okay, mga katigang. Bye-bye, kainan na tayo.